Nagbanta si Tatay Digong Duterte na kung sakali man daw siya hulihin ng International Criminal Court ay handa raw siya makipagbarilan dito. Grabe talaga si Tatay Digong, katapang na tao, ano? Eh, ganun ang kanyang sinasabi ngayon sa mga huling panayam sa kanya. Pero ang tanong ng mga netizen tsaka ng mga political analyst, meron bang law enforcement unit ang uh, I C C? So ang sabi kasi nila, lumilitaw na ang uhuli din sa kanya yung ating uh, local enforcer unit na maaring pumunta sa Davao. Eh, ang sabi niya, talagang makikipagpalitan siya ng uh, putok dito sa mga sakali man lang hulihin siya. Eh, siyempre, sa edad niyang seventy-eight years old, <laughs> siyempre tutulong din yung mga kababayan niya sa Davao City tsaka yung mga kanyang uh, mga bodyguard para makipaglaban kung sakali mang siyang hulihin ng International Criminal Court. So grabe talaga, no? Si Tatay Digong talaga, sinasabi niya talaga na may nalalaman daw siya intelligence report na anumang sandali sa oras na ito ay maaari daw siyang hulihin ng International Criminal Court. Pero sabi nga ng political analyst, paulit-ulit silang sa sinasabi na eh wala naman enforcement uh, unit ang ano eh, ang mga I C C, kundi makikipagtulungan daw ito sa government ni P B B M. And then, uh, alam mo na, iuutos lang naman sa mga, siguro pag uh, sabihin na natin mga kapulisan, yun din ang uh, huhuli sa kanya at dadalhin nga siya sa labas ng Pilipinas para daw ikulong. Eh, siyempre, sabi nga niya, bago daw siya makuha at uh, sakaling hulihin ay makikipagbarilan siya at hindi siya pahuhuli ng buhay. So, yun po yung pagbabanta ni Tatay Digong. Ano implikasyon nito sa ating uh, nangyayari ngayong uh, tawag dito na <laughs> lumalalang uh, political system sa ating bansa sa gitna ng pagtaas ng bilihin, presyo ng gasolina, traffic, at inflation at underemployment o unemployment ng ating mga kababayan na hindi alam kung saan kukunin ang uh, pagkain nila tatlong beses ang araw. Tapos ito pa, wala tayong uh, political stability daw pagka talaga nagkagulo talaga dito sa sinasabi ni Tatay Digong na hindi siya pahuhuli ng buhay. So maaari daw magkaroon ng uh, civil war, uh, Pilipino laban sa Pilipino. Dahil uh, inulit din niya, talagang gusto niyang uh, magkaroon ng independent Mindanao para nga daw gumanda ang buhay ng mga tagang Mindanao. Eh, sabi naman ng mga netizen, eh, sa tagal-tagal mo na po, anim na taon eh, ba't ano ba ang nangyari? Bakit hindi umunlad daw ang buhay ng mga nasa Mindanao? Maliban daw sa Davao City, yung ibang uh, panig ng uh, Mindanao hanggang ngayon ay wala pa rin nangyayari at gutom pa rin daw. So ano ba ang mangyayari talaga sa political landscape dito sa ating Pilipinas? Eh, lalo na next year ay midterm election na at nagpoporma na yung mga partido na tatakbo sa local election, national election, para sa Congressman, congresswoman, senador at uh, mga mayor ng mga L G U. Ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatyak kung saan patutungo ang sinasabing uh, pagbabanta ni Tatay Digong sa <laughs> makikipaglaban daw sa, sa sino mang huhuli sa kanya na tauhan ng International Criminal Court.